Kumusta, mga mahilig sa pelikula? Malapit na ang 97 DE Academy Awards, at kung nasasabik ka tulad ko para sa pinakamalaking gabi sa Hollywood, nasa tamang lugar ka. Ngayon, sumisid kami sa lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa Oscars, kasama na kung saan mo mapapanood ang mga nangungunang nominadong pelikula ngayong taon dito mismo sa Pilipinas. Magsimula na tayo! Ang 97 GE Academy Awards ay magaganap sa Marso 2, 2025, sa Los Angeles sa iconic na Dolby Theater. Pero dito sa Pilipinas, panonoorin namin ang lahat ng aksyon ng live sa Disney Panandang Pandagdag simula 7 oras 30 minuto day, na may red carpet, na susundan ng pangunahing seremonya sa 8 day. Kaya, early bird ka man o die hard na Oscar, miss a single moment, nanalo ka. Sa taong ito, walang kakapusan sa mga kapanapanabik na pelikulang nagpapaligsahan para sa ginintuang rebulto, at kung gusto mong panoorin ang ilan sa mga nominadong pelikula bago ang Big Night, nasagutan ka namin. Tingnan natin ang ilan sa mga namumukod tanging nominado ngayong taon at kung saan maaari mong i-stream ang mga ito sa Pilipinas. Una, mayroon kaming Disney Panandang Pandagdag na nag-stream ng ilang malalaking nominado. Kabilang sa mga ito ang Inside Out 2 na hinirang para sa Best Animated Film. Kung nagustuhan mo ang orihinal, tiyak na dadalhin ka ng sequel na ito sa isa pang emosyonal na paglalakbay. Ang magandang balita ay available ito para sa streaming sa Disney Panandang Pandagdag ngayon. Ang isa pang kapanapanabik na nominado sa Disney Panandang Pandagdag ay ang Sugarcane, isang Best Documentary Feature nominee na nagbibigay liwanag sa mga mahuhusay na kwento sa totoong mundo. Kung mahilig ka sa mga dokumentaryo, tiyak na sulit itong panoorin. At huwag palampasin ang mga nominado sa musika tulad ng Elton John, Never Too Late, up for Best Original Song. Siguradong magugustuhan ito ng mga tagahanga ng musika at pelikula. At kung mahilig ka sa sci-fi, siguraduhin panoorin ang Alien, Romulus, at Kingdom of the Planet of the Apes, na parehong nominado para sa Best Visual Effects na pananatilihin sa isip mo ang mga Best Visual Effect na ito sa gilid ng upuan mo. Ngayon, pag-usapan natin ang ilan sa pinakamalalaking contenders para sa Best Picture at iba pang major awards. Una, Emilia Perez, na gumagawa ng kasaysayan bilang most nominated non-English language film sa Oscars history na may 13 nominasyon, kabilang ang Best Picture. Ang Spanish-language musical crime drama na ito ay dapat na panoorin. Gayunpaman, dahil sa paggamit ng EC sa Netflix, kailangan itong ma-access ng mga manonood para ma-access ito ng HIF.
The Brutalist, starring Adrien Brody and Guy Pearce, is another standout this year. This powerful drama about Jewish Hungarian architect navigating life after the Holocaust is a must-see. The film will hit Philippine cinemas on March 5, just after the Oscars. At kung fan ka ng Broadway hits, huwag palampasin ang Wicked, ang film adaptation ng iconic musical na pinagbibidahan nina Cynthia Erivo at Ariana Grande. This one's already in cinemas in the Philippines, and it's a great way to revisit the origin story of the Witch of Oz before Part 2 hit the big screen. Ang isa pang malaking contender para sa pinakamahusay na larawan ay A Complete Unknown, isang biopic tungkol kay Bob Dylan na pinagbibidahan ng hindi kapani-paniwalang talento na si Timothee Chalamet. Ang pelikula ay nagbubunga ng buzz para sa pagganap ni Chalamet at kasama ang ilang iba pang mga nominasyon, ito ay tiyak na dapat panoorin. Ang paglalarawan ni Chalamet kay Dylan noong mga unang taon niya at ang paglipat niya sa electric music ay siguradong mabibighani ang mga tagahanga ng parehong industriya ng musika at pelikula. Ang pelikula ay kasalukuyang palabas sa mga sinehan sa Pilipinas. Habang malapit na ang Oscars, bakit hindi gawin itong event? Magsama-sama sa mga kaibigan, gumawa ng popcorn, at tumutok sa live stream ng red carpet at sa pangunahing kaganapan sa Disney Panandang Pandagdag. Maaari mo ring sundan ang mga pinakabagong update sa social media para mapansin ang Oscars buzz habang nangyayari ito.